Nanghuli nga kami ng laman dagat sa hibasanan ay talaga nagsisamahan pa ang aking mga pinsan. Maaga pa nga lang ay naghibas na kami para naman makarami-rami ng huli. Dito nga ay nagbuklat kami ng bato ay talaga nagbabaka sakaling maraming laman, pero wala pa rin talagang laman. Naglakad-lakad pa nga kami at nagkita na kami ng laman dagat. Dito nga sa amin ay bihira na ang ganito dahil talagang maraming nanghuhuli. Sinubukan nga uli namin magbuklat ng bato pero wala pa rin talagang laman. Dito nga ay tinawagan ako ng aking pinsan at itinuro niya sa akin na nakita niya. Nagkita nga siya ng laman dagat kaya aming kinuha. Talagang nakasiksik ang shell kaya aming pinukpok. Nanghuli nga rin pala kami ng maliliit na isda dahil plano naming magawa ng mini aquarium. Sa kalagitnaan nga ng hibas ay nagkita kami ng malaking salungo. Delikado.